Hello mga idol, please like, share and subscribe for more novel stories to uploads. Harvey Yorks, nagkamali kayo ng inapi. Kabanata pitumpu't anim. Habang sinusubukan pa rin kumbinsihin ni Wyatt, ang taong tinatawag na Mister Lewis ay naglakad papunta sa pintuan ng V I P room at sinubukang tinulak ito. Hindi nagtagal ay nakita niya si Mandy. Naging excited siya na hinampas niya ang kanyang buhok, nagpost na may mahinahon at may kumpiyansa sa sarili, at tumingin sa kanyang tauhang nasa likuran niya, alam agad ng tauhan niya ang gagawin. Habang magalang siyang kumatok sa pintuan ng V I P room at dumiretso kay Mandy. Greeting, Miss, bati ng tauhan at mabilis na lumunok. Anong gusto mo? Sumagot si Mandy habang sinusubukang intindihin ang sitwasyon dahil siya ay naguguluhan kung bakit pumasok ang mga estrangherong ito. Napalunok ang tauhan nang makita ang angking kagandahan ni Mandy habang ini-imagine na ang babaeng nasa harap niya ay sasamahan siya pagkatapos siyang paglaruan ng kanyang boss. Habang may malalazwa siyang iniisip, lalong naging malisyoso ang mga tingin sa kanyang mga mata, pero nagawa niyang maalala ang pinapagawa sa kanya. Actually, nakabook itong V I P room na ito sa pangalan ng aming boss si Mister Lewis, pero dahil mukhang nag-e-enjoy kayo rito, papayagan ka namin at ang mga kaibigan mo manatili dito. Ang kondisyon ay, kailangan mong tanggapin ang alok ni Mister Lewis at samahan siyang uminom. Ang tauhan ay sinasabi yun habang ginigilid ang kanyang katawan para makita ni Mandy ang mukha ni Mister Lewis. Binook mo ang kwartong ito. Saglit na napitigil si Mandy. Tumingin siya sa direksyong tinuro ng tauhan at nakita si Mister Lewis, isang lalaking nasa twenties na medyo maayos ang hitsura at nakasuot ng suit na pinasadya, na tumatango sa kanya. May hitsura ang lalaki bagaman wala siyang malakas na presensya, pero nagawang takpan ng suit ang kanyang batang hitsura. Sa sandaling iyon, pinaglalaroan ni Mister Lewis ang susi ng kanyang B M W na parang fidget spinner habang mayabang na tiningnan si Mandy. Sa kanyang karanasan, hindi ganoon karaming babae ang tatanggi sa kanyang alok matapos ang susi ng kanyang kotse. Ngunit hindi na-impress si Mandy sa mga susi dahil nagmamaneho siya ng sarili niyang kotse, ang Porsche. Bagaman ang mga Zimmer ay itinuturing na isang second class na pamilya, hindi talaga nila kailangan ng mamahaling mga kotse gaya ng mga B M W, Mercedes at Audi dahil marami na silang ganoong mga kotse sa kanilang bahay. Dahil isang edukadong babae si Mandy, tinanggihan niya ang alok at nangakong uubusin na nila agad ang kanilang pagkain. Pasensya na kung ginamit namin ang iyong kwarto, saglit lang at uubusin namin ang pagkain namin.
Tungkol naman sa pagsama kay Mister Lewis na uminom, pas ako dahil may asawa na ako. Ay, mahinang tumawa ang tauhan habang hindi pinapansin si Harvey na katabi ni Mandy. Miss, bihirang mag-treat ng ganyang babae ang aming boss, kaya sana aware ka sa sitwasyon at tanggapin ang alok niya. Kaya dapat mong malaman, ang isang lalaking mayaman, gwapo at bata na tulad ni Mister Lewis ay pinapangarap ng karamihan sa mga babae. Ngayon lang siya naging proactive, inalok kang uminom, dapat ay maging proud ka sa sarili mo dahil doon. Hindi lubos na maintindihan na ang tulad mo ay tatanggihan ang alok niya, sinabi ng tauhan ang mga salitang ito na parang mali si Mandy sa hindi pagtanggap sa alok. Hindi na kailangang sabihin, lagi nilang ginagawa ang ganito at madalas silang nagtatagumpay, dahil dito, iniisip nilang walang babae ang tatanggi sa kanilang alok, naisip din nilang ang sino mang maglalakas loob na tanggihan sila at hindi alam ang kahihinatnan ng kanilang desisyon. Hindi ko siya kilala, malamig na sagot ni Mandy habang nakasimangot. Pakiusap, huwag niyo na kaming guluhin. Nang makita ang pagtutol sa mukha ni Mandy, sumimangot ang tauhan at sinabi, Miss, para sa ikabubuti mo ito. Ang isang matagumpay na lalaking tulad ni Mister Lewis ay binigyan ka ng pagkakataon at dapat ay pahalagahan at ipagmalaki mo ito. Akala ng tauhan na si Mandy ay umaarteng parang inosente dahil marami ng babae ay susunod din sa mga gusto nila pagkatapos pag-isipan ang mga makukuha nilang benepisyo. Sigurado ang tauhan na walang babae ang hindi matutukso sa kanilang inaalok. Mas mabuting piliin mo si Mister Lewis kaysa sa asawa mo, wala pang ten dollars ang halaga ng damit na suot niya. Tahimik lang siyang nakaupo sa gilid at walang ginagawa. Kung babae ako, siguradong maa-appreciate ko ang isang lalaking tulad ni Mister Lewis dahil pagsisisihan ko kung palampasin ko ang life-changing opportunity na iyon, sabi ng tauhang may intensyong pahiyain si Harvey. Lumayas kayo, malamig na sinabi ni Mandy. Miss, tama na, walang mangyayaring mabuti kung arte ka pa, sabi ng tauhan. Ang sabi ko ay umalis na kayo o tatawag ako ng pulis. Sagot ni Mandy habang may dinadial na numero sa kanyang phone. Ha, interesting. Nagsalita si Mister Lewis na nagpapahiwatig ng excitement habang naglalakad palapit kay Mandy at pinapaikot ang susi ng kanyang kotse sa kanyang kamay. Kabanata pitumpu't pito. Bagaman ang kanyang sigang aura ay hindi bagay sa kanyang suot, ramdam ng lahat ang kumpiyansa sa sarili sa kanyang ekspresyon. Sa sandaling iyon, marami ng taong nanunood, ang ilan sa kanila ay lumapit pa at nakilala si Mister Lewis. O tingnan mo, si Mister Zane Lewis, may sinusuyong babae ulit, talagang napakamaginoo niya.
Marahil ay hindi niyo alam, pero ang mall na ito ay hunting spot ni Mister Lewis sa paghahanap ng mga magagandang babae, dahil naniniwala siyang walang babae ang hindi matutukso sa pera. May isang influencer dati na akala namin noong una ay mahirap magpa-impress sa kanya, ngunit sa huli ay nahulog siya kay Mister Lewis, bago pa gumastos si Mister Lewis ng isang milyong dolyar sa kanya. Narinig ko pang tinatawag niya si Mister Lewis na daddy, at sinundan siya hanggang sa bahay niya para humingi ng leksyon. Napakaswerteng maging tauhan niya dahil iiwanan ni Mister Lewis ang kanyang mga finished business. Para sa kanya, talagang naiinggit ako sa kanya. Mukhang maganda ang magiging palabas ngayon. Napakaganda ng babaeng iyon, gusto ko siyang sagipin kapag may pagkakataon. Tigilan mo ang pag-iisip ng ganyan, sasampalin ka ni Mister Lewis nang matauhan ka. Hindi mahirap makita na mukhang maraming tao mula sa restaurant ang nakakarinig kay Mister Lewis dahil pinagchichismisan na nila ito, para bang wala silang trabaho. Lalong namaluktot ang ekspresyon ng tauhan nang makita ang kanyang boss na papalapit kay Mandy. Sigurado siya sa puntong iyon na kayang makuha ni Mister Lewis ang loob ni Mandy. Si Wyatt na nasa kabilang dulo ay may tusong hitsura habang umaasang mapahiya ni Mister Lewis si Harvey at aalis si Harvey ng V I P room para magkaroon siya ng pagkakataong mailigtas si Mandy. Nakasimangot si Mandy, hindi lang dahil kay Mister Lewis. Pero dahil nadismaya siya kay Harvey, kahit medyo gumanda ang kanyang pananaw sa live-in son-in-law, nadismaya si Mandy kay Harvey dahil nanatili siyang tahimik at tuloy-tuloy lang sa pagkain habang hinaharas siya ng ibang mga lalaki. Agad pumasok sa isip niya ang hiwalayan blues. Hi, beautiful young lady, ako nga pala si Zane, Zane Lewis. Bumati si Mister Lewis habang naglalakad papalapit kay Mandy. Gusto mo bang uminom o di kaya'y makipagkilala sa akin? Tanong ni Mister Lewis habang nakangiti, bagaman hindi maayos ang kanyang ugali, mukhang mataas ang kanyang kumpiyansa sa sarili nang sinubukan kunin ang mga kamay ni Mandy na para siyang nagtatanghal. Kabanata pitumpu't walo. Sa sandaling iyon, may kamay na lumapit at sumampal sa mga kamay ni Mister Lewis habang tumayo si Harvey sa pagitan ni Mister Lewis at Mandy. Malamig niyang tinitigan si Mister Lewis, medyo gumaan ang loob ni Mandy nang makita niyang ipinagtatanggol siya, pero medyo nadismaya ulit matapos makitang wala ng iba pang ginawa si Harvey bukod sa pagsampal. Aba, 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 sinong mag-aakalang kaya palang, gawin niya ng isang walang kwentang asawang katulad mo? Mayroon ka bang ibubuga bata? Sa tingin ko ay hindi ka lang lampa, pero isa ka ring mangmang para kalabanan ng tulad ko, natawa si Mister Lewis habang pinipitik ang kanyang mga kamay. Ayaw kong malasin pagkatapos hawakan ang isang mahirap, at kaawa-awang nilalang na tulad mo bata. Patuloy na kinukutya ni Mister Lewis si Harvey habang nakangisi. Lumayas ka sa harapan ko bata at walang alam, isa kang inutil at walang silbi.
Bumalik ka na sa pinanggalingan mo, o mabubugbog ka namin kung patuloy kang magmamatigas at gagawa ng gulo kay Mister Lewis. Galit na sumigaw ang tauhan. Hoy, sibilisadong mamamayan tayo. Huwag kang magbanta ng ganyan, ano ka? Isang siga. Saglit na tumingin si Mister Lewis sa kanyang tauhan, bago tapikin ang mukha ni Harvey. Hoy, pare, naging interesado ako sa babae mo, bakit hindi mo bigyan ng pabor, at umalis ka na dito? Habang maganda pa ang mood ko, kaya pa kitang bayaran kung magmamatigas ka sa lagay na iyan. Nag-alok si Mister Lewis habang inaabot ang kanyang wallet. Humugot siya ng salapi at itinaas sa mukha ni Harvey. Naglipa na ang mga pera sa paligid ng ihagis ni Mister Lewis ang mga ito. Huwag ka nang mahiya bata, damputin mo na ang mga iyan, at umuwi ka na bago pa mag-iba ang ihip ng hangin at samain ka sa akin. Heto na naman, pinakikita na naman ni Mister Lewis ang kanyang yaman. Tingnan natin kung gaano katagal bago matukso ang lalaking ito. Iyong lalaki last time, sinubukan pa niyang kumbansihin yung babae niyang samahan si Mister Lewis nang malaman niya kung gaano kayaman si Mister Lewis. Muling nagsimulang magchismisan ang madla, napabuntong hininga si Harvey. Nadismaya siya dahil ang date nila ni Mandy na matagal niyang hinihintay ay gagambalain ng isang bakulaw na ito. Nang makita ang reaksyon ni Harvey, akala ni Mister Lewis ay natatakot siya, at patuloy na ginalit si Harvey. Napakagandang babae niya, alam mong hindi mo siya masasagip kahit subukan mo pa, di ba? Bakit hindi mo nalang gawin bata, ang mas mabuti mong kailangang gawin sa ngayon ay ang umalis ka na dito. Pinagpatuloy ni Mister Lewis ang paglalaro sa kanyang susi habang masamang tinitigan ng kanyang tauhan si Harvey. Mukhang nagulat ang kumag na ito nang makakita ng B M W, kahit na nagkakahalaga lang ito ng ilang libong dolyar, walang kahit anong pagkakataon ang pulubing ito na makahawak ng kotseng katulad nito. Alright, huwag mo nang sayangin ang oras ko, magbibilang ako ng tatlo, at kung hindi ka pa aalis, humanda ka sa makikita mo. Nagbanta si Mister Lewis. Isa na namang siga si Mister Lewis, wala na siyang pakialam kung mainit ang ulo niya sa puntong ito, sa wakas ay tumingin si Harvey sa kanyang mga mata. Sabihin mo na lahat ang gusto mong sabihin sa akin, kahit kutsain mo pa ako, alam mo ba ang kahihinatnan ng pangharas mo sa asawa ko? Kabanata pitumpu't siyam, Kahihinatnan. Nababaliw ka na ba bata? Gusto ko lang malaman kung ano ang mga sinasabi mong kahihinatnan ko. Nakangisi si Mister Lewis habang inaabot si Mandy. Bam! Nang inabot ni Mister Lewis si Mandy, agad na hinawakan ni Harvey ang kanyang collar at binalibag ang kanyang ulo sa dining table. Nagdurugo ang ilong at bibig ni Mister Lewis nang hinampas siya sa mesa, patuloy na binalibag ni Harvey si Mister Lewis kahit na nagdudugo na siya. Bam! Bam! Kablag! Nag-crack ang tempered glass sa mesa at naging butil-butil na parang mais ito.
Habang balot sa dugo ang mukha ni Mister Lewis na mukhang nakakakilabot. May mga babaeng sumigaw sa labas ng kwarto, habang karamihan sa mga lalaki ay nagulat sa ikinikilos ni Harvey. Nagulat si Mandy sa eksenang nakita niya, hindi dahil sa mga dugo, pero dahil sa kinilos ni Harvey. Hindi niya sukat akalaing magiging seryoso si Harvey nang may nanghahaharas sa kanya, kahit nasa isang high-class venue sila. Hindi pa nakaramdam ng matinding sense of security si Mandy dati, habang biglang nawala ang kanyang pagkadismaya at panghihinayang. Tungkol naman sa iniisip niyang hiwalayan, tuluyan na niya itong ibinasura nang makita sa unang pagkakataon kung paano magpakalalaki si Harvey. Si Wyatt naman, hindi siya makapaniwala na nangyari ang ganoon kay Mister Lewis. Akala niya ay pagsisisihan ni Harvey ang kanyang kinilos paglaon. Sa sumunod na sandali, pinalipad ni Harvey si Mister Lewis ng halos limang metro nang sipay niya ito sa kanyang tiyan. Nang lumipad si Mister Lewis papunta sa water fountain sa loob ng V I P room, ang lahat ay nakatitig kay Harvey dahil sa kanyang ginawa. Kabanata walumpu. Hindi mahirap makita kung anong klaseng tao si Mister Lewis, kung sa bagay, sa kanyang ugaling parang isang matapang na siga, maging ang isang mayaman ay ayaw siyang guluhin, subalit ang lalaking ito, isang pulubi, ay binugbog siya ng hindi inaasahan at walang ipinakitang kahit kunting awa o respeto. Sinaktan mo lang ba ko? Tapos ka ngayon sa ak, sinigawan ni Mister Lewis si Harvey habang tumayo siya at tinakpan ang kanyang mukha gamit ang kanyang mga kamay. Tapos ka ngayong kumagka. Animal ka, ikaw pa lang ang naglakas loob na kumalaban sa akin. Agad nilabas ng tauhan ang kanyang phone para tawagin ang security, na dumating pagkatapos ng ilang minuto. Si Mister Lewis ay founder ng security company, sa madaling salita, thug-related ang kanyang background, nagkataon ding ang kanyang security company ang in charge ng shopping mall. Hindi man tumingin si Harvey sa mga security guard habang pinagkiskis ang kanyang mga palad at malamig na sinabi, bibigyan kita ng isang pagkakataon, lumuhod ka sa harapan ng asawa ko at humingi ng tawad sa kanya, kung hindi mo gusto ang aabutin mo sa akin. Nagulat ang lahat sa tapang na ipinakita ni Harvey habang pinag-uusapan kung paanong si Harvey ang luluhod mamaya, kahit na magaling siya sa martial arts, nagduda ang madla na kayang harapin ni Harvey ang lahat ng security guard. Kung sa bagay, alam ng lahat ang yaman at kapangyarihan ni Mister Lewis, kung kaya hindi isang malaking bagay kung bubugbugin nila si Harvey, hanggang sa mamatay. Sino ka sa palagay mo? Sumigaw ang tauhan, ang kapal ng mukha ng isang pulubing tulad mong pahiyain si Mister Lewis, kilala mo ba kung sino siya? Ang security company ni Mister Lewis ay pinupundohan ng makapangyarihang York Enterprise ng Southlight, alam ba ng isang palaboy na tulad mo, kung ano ang ibig sabihin nito? York Enterprise, ang pinakamalaking family company sa Southlight. Ibig sabihin ay nasa panig ni Mister Lewis ang mga York, dapat bang lumapit ang isang maruming pulubing tulad mo kay Mister Lewis?
Matutunan mo kung paano maging patay, pare. Pinagalitan ng tauhan si Harvey habang galit siya sa kanya dahil ang isang maruming batang tulad niya ay pinalipad ang kanyang boss na parang eroplanong papel. Medyo nangiti ang tauhan nang mabanggit ang eroplanong papel, pero agad nagsalita ng pag-alit at sinabi, "Umayos ka bata dahil sa ginawa mo sa aking boss may kalalagyan ka." Sa sandaling ito, napabuntong hininga ang madla nang marinig na ginulo ni Harvey ang mga York. Lagi nilang alam na may kapangyarihan si Mister Lewis pero walang nakakaalam sa kanilang nauugnay sila sa mga York. Mukhang tapos na ang batang ito sa pagkakataong ito, at malamang ay tatangain na ni Mister Lewis ang kanyang magandang asawa maya-maya lang. Ito ang akala ng madla dahil alam nila kung gaano kalakas ang kapangyarihan ng York Enterprise sa Southlight. Maging si Mandy ay may awkward na tingin nang marinig ang tungkol sa York Enterprise dahil hindi kaya ng mga Zimmer na kalabanan sila. Please subscribe and hit the notification bell for more novel stories. J C Entertainment.